Kabit o asawa?
Ah, kabit na ko ang asawa man gud. Biyaan man gyapon ta. Ilisdan man ta kabit gyapon.
Nganong wa may lami ang asawa kaysa kabit?
Di kay mga bit man gud ko kanang gwapa na. So pag niabot nga gwapa, mo na akong tirahan.
Kabitan nimo.
Oh.
Kaya nimo biyaan nimo yung mga asawa, pilion lang nimong kabit.
Kaya ka lodi. Kay nakuha naman pud ko. Ginaunhan man ko binuang.
Unsay kaya buhaton sa kabit nga di kaya sa asawa?
Usay ang asawa, uwi-uwi man gud kanang imo pang pugson pero ang kabit mo imo una-una.
Unsay performance nga gibuhat sa kabit nga di gyud man nimo malimtan?
Siya ang mamukaw taga gabi eh, pati kadlawon og buntag nya kanang siya gyud ang mo drive.
Ang asawa di, di ba mo drive?
Ah, dili kay mo sige ra katulog.
Kaya buhaton sa kabit.
Siya magpaibabaw sa kuha niya, siya mo sayo-sayo, wala na oh.
Ang kabit. Ang, ang asawa di ay.
Oh, ang kabit. Kapwa kayo, maghulat ra og kuan, mo relax ra. Mobilangkad ra nya, kadali ra kuan mga duha lang ka posisyon ana mo reklamo naman. Ah, ang kabit, ah, kaya bisig kuan ba lima. Kay siya man gyud mo una-una. Action dag surrender, wano man gyapon ta, hagiton man gyapon ta. Kabit yung bilion kay ang asawa wa ka kabalo nang kabit pud na. <laughs> Parehas nahitabo na sa kuha oy. Uyab dati na naday lain, usa mi nagbulag na lain. Oh, mas lami gyud mga bita kay para kuan makauna ta ba di ta maunhan. Shout out si Nina nasa Spotify o sa X F M Tatak Lokal, madunggan ninyo. Nada atong mga kanta. Tapos sa Team Bisdak karon mga kauban nako, mga small vlogger pero nagtabok-tabok mi, suportahan nato. Team Bisdak, atangi among mga short film, movie o drama.